Ilang mga guro ang dismayado sa K-12 program dahil sa hindi nito makamit ang layunin para sa mga estudyante sa bansa. Para sa detalye ng balita ng report, narito si Dan Villegas.
Sa kasalukuyang pinatutupad na K-12 program ng Department of Education sa mga paaralan, mataas pa rin ang bilang ng mga hindi pumapabor dito.
Sa ibinahagi kasing survey ng Teachers Dignity Coalition o TDC mula sa Social Weather Stations o SWS na nilahukan ng 1,500 na individual, 20% ang nagsasabing hindi sila masaya sa K-12 program ng DepEd habang 16% lamang dito ang pumabor sa naturang programa. Ayon sa TDC, hindi naman daw nakamit ng bansa ang mismong layunin ng K-12 program na maitaas ang global competitiveness at employability ng mga estudyante. Kaya't sa halip raw na ipagpatuloy ito, ay mas makabubuti kung ibabalik na lamang ito sa 10-year education cycle sa bansa.
Para sa Eurotv News, Dan Villegas sumasaludo sa bawat Pilipino.